Tangkay ng sanga. Sa isang malayong nayon, mayroon mag-amang naninirahan sa isang maliit na bahay. Napakasimple at payak ang pamumuhay nila. Maagang yumao ang kanilang ilaw ng tahanan. Dahil sa panganganak kay Lito, pagtatanim sa bukid ang kinabubuhay ng kanyang ama na si Mang Lando. Dahil wala na siyang asawa, mag-isa niyang tinaguyod ang anak. Kasama niya ito habang nagtatrabaho, angkas sa kanyang likuran, hindi alintana ang matinding init at pagod. Maitaguyod lamang ang kanyang anak. Nagpatuloy sa pamumuhay ang mag-ama hanggang dumating ang panahon na nag-aral na si Lito sa elementarya. Sumagi sa isip ng kanyang ama na hindi sasapat ang kinikita niya para matustusan ang mga pangangailangan ng anak. Kaya lalo siya nagsumikap para matugunan ang pangangailangan ng anak sa pag-aaral, bumagyo man o umaraw, tuloy ang trabaho alang-alang sa kinabukasan ng kanyang anak.